Following yung video na ipinakita namin, Zoom interview kay Wang Fugue. Wang Fugue. So, Ms. Guo, ang sabi mo, hindi mo kilala yung binabanggit na si She Zhijiang. We independently vetted that report of Al Jazeera at nalaman namin na yang si She na yan, She Zhijiang, has had quite a presence here. Supposedly, nag-aambag pa ng pera sa mga prestihiyosong unibersidad dito sa bansa. So, ipapakita, ipa-flash po namin yung mga photos niya. So, yan po siya. Sa photo na yan, siya po yung nasa kanan nung framed document. Hindi mo pa din siya nakikilala kasi kilala siya sa community.
Madam Chair, hindi ko po siya kilala.
So, ngayon, Ms. Guo, gusto ko pong ipakita sa inyo ang photo namang ito ni Ma Dongli. Itong Ma Dongli, yung sinabi sa video Zoom interview ni, or actually, sinabi sa Al Jazeera report na siya daw yung handler ni She Zhijiang, siya rin daw ang handler mo, ni Guo Huaping. Itong photo na to, ipinakita to actually nga sa documentary ng Al Jazeera, pero doon, binlur. Kilala mo ba siya, itong si Dong Li? Siya yung naka-blue sa kaliwa ng either Cambodian or Myanmar monk.
Madam Chair, hindi ko po siya kilala.
So, siya ba yung handler mo?
Wala po akong handler. Hindi po ako spy. Hindi ko po siya kilala, Madam Chair.
Meron bang ibang lumapit sa iyo para rekrutin ka, para magtrabaho sa gobyerno ng ibang bansa?
Madam Chair, never po. Wala po.
Ms. Guo, anong alam mo sa yung terminong United Front?
Madam Chair, hindi ko po alam yun.
Pero yung ama nyo, si Jian Zhong Guo, di ba honorary member siya ng Philippine Chow Tai Organization? Tama ba?
Madam Chair, yung Chow Tai Organization po, yan po yung pangalan po ng barangay po nila.
Pangalan ng barangay nila saan?
Opo, sa China po.
Saan sa China?
Fujian, China. Yung Chow Tai po, yan po yung mismong barangay po.
Okay. Pero meron ding organisasyon na Philippine Chow Tai Organization, di ba?
Yung Philippine Chow Tai Organization po, ang ibig sabihin po noon, Madam Chair, lahat po ng galing po dun sa barangay na yon ay nagkaroon po sila ng organization po na parang pinaka pangsama-sama po nila dito, association po nila dito sa atin po.
So, merong ganitong klaseng association dito sa Pilipinas, Philippine Chow Tai Organization, tama?
Opo, Madam Chair, yung Chow Tai po, yan po yung pangalan po mismo ng barangay po nila.
At di ba honorary member si ama mo, si Jian Zhong Guo, honorary member nitong Philippine Chow Tai Organization?
Madam Chair, doon sa position po, hindi po ako sure, pero doon sa Chow Tai Association po, meron po talaga dito sa Pilipinas.
At miyembro yung ama nyo dahil taga Chow Tai siya.
Opo, basta pagkataga doon po sa barangay po na yon.
So member siya, si ama mo.
Tingin ko po member po siya.
Member siya. Sa pagkaalam namin, honorary member. At tama ba na itong Philippine Chow Tai Organization ay kinikilala bilang isang United Front Organization?
Madam Chair, hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Alright. Tanong naman po para sa DFA. Sino pong nandito para sa DFA? Yes, sir. Could you please come down to the floor, sir, sa mic?
Madam Chair, just a related question.
Yes, SP Pro Tempore.
Madam Alice, espiya ka ba talaga?
Sen, hindi po ako spy. Hindi po ako spiya po.
Bakit nasabi ni She Zhijiang yung nirecord niya sa Al Jazeera?
Sen, kaya hihingi din po ako ng tulong po sa inyo. Tulungan niyo po ako mag-imbestiga. Hindi po ako spy. At para naman po, hindi po ako magmukhang kawawa talaga.
Bakit sa dami ng tao na pwede niya banggitin, ikaw pa binanggit niya?
Tingin ko po, baka gusto lang din po niya ng media mileage ko po ngayon kasi sobrang taas po ng media mileage ko po ngayon. Possible po.
Ibig sabihin, ginamit ka lang nitong si She Zhijiang?
Para sa akin po kasi hindi ko po siya kilala.
Kasi kung walang apoy, walang sunog. Kaya nga, inulit ko, bakit sa dami-dami ng tao, ikaw ang pinili niya na sabihin ikaw ay isang spiya?
Sen, tingin ko po, dalawa lang po yan. Para sa akin po, kailangan po niya siguro ng media mileage po ngayon. Baka meron po siya ibang motibo po. Pero ako po, hindi po ako spy at hindi ko po siya kilala.
Sa tingin mo, ano motibo niya para banggitin ang pangalan mo na isa kang spiya?
Sen, maganda rin po yung narinig ko po kanina kay Madam Chair na through our government agency po, sana po ma-invite po natin siya kahit through Zoom meeting lang din po para malaman din po natin kasi hindi po ako spy at hindi ko po talaga siya kilala.
Madam Chair, I will just reserve my line of questioning later.
Thank you, SP Pro Tempore. And for the record, ang Al Jazeera po ay isang internationally renowned media outfit. I think opinion yan at kaalaman yan shared across this committee. So I think nasa floor na, yes, yung ating DFA resource person. Sir, for the record, yung pangalan po ulit ninyo at saka katungkulan sa department.
Madam Chair, I am Acting Director Von Nine Pang with the Passport Division. I am also accompanied by Assistant Director Amer Tago of our Legal Affairs Office.
Thank you, Director Pangwi. So, 4 days ago, sinabi po ng department nyo na it's closely monitoring reports of foreign covert operations in the Philippines. So, yung mga revelations po ba ni Mr. Wang Fugui dun sa Al Jazeera report at pati sa Zoom interview namin, nagda-dovetail po ba sa na-monitor ng DFA so far?
Regarding this issue, I think I should refer to Attorney Amer Tago of our Legal Affairs Office.
Attorney Tago, pakibaba po sa floor at sa mic. Nakapagsumpa rin po kayo kanina, no, kasama ni Director Pangwi? Hindi. Comsec, paki-administer yung oath kay Attorney Tago.